Hello mga kasari! Mag-unboxing muna tayo habang nagba-vlog mga kasari. Welcome sa munti kong sari-sari store. May tanong ako sa inyo mga kasari, nag-inventory ba kayo dyan sa sari-sari store nyo? At kung oo, gaano kadalas? Araw-araw ba, lingguhan, o kapag paubos na yung stocks nyo? Or minsan ay ano, kung kailan nyo lang maisipan, minsan once a year lang. Ayan, i-comment nyo naman mga kasari sa baba kasi gusto ko malaman kung paano nyo ginagawa sa tindahan nyo yung pag-inventory. Alam nyo ba mga katindahan na napaka-importante ng inventory pag ikaw ay may sari-sari store? Bakit? Dahil dito mo malalaman ang kabuuang halaga ng paninda sa loob ng sari-sari store mo. Kapag nag-inventory ka, nakikita mo kung magkano yung total value ng tindahan mo, pati lahat-lahat ng paninda mo. Dito mo rin makikita kung lumalago yung tindahan mo. Kung dati twenty thousand lang yung laman ng sari-sari store mo, ngayon fifty thousand na. Ibig sabihin, gumaganda yung takbo. Kaya ang inventory, hindi lang basta bilang ng piraso, ito yung x-ray ng negosyo mo, kasari. So yan, nabuksan ko na. Ito yung ating bagong dating na paninda, Blasting. So five pesos yung benta ko niyan. Tapos ito, yung lollipop na may mga shape ng fruits. Tapos ito, buy one take one. Ito, chocolate yung laman niya. Ayan. First time ko magbenta nito. Tapos meron tayong buy one take one ulit na ganito. Ito ay eyeball mga kasari, buy one take one. Piso isa yung benta ko. Pwede ring apat limang piso. At itong sour candy gummy. Alam nyo ba, hindi pwedeng bara-bara, hindi pwedeng hula-hula. Dapat alam mo kung gaano kabilis nauubos yung paninda at kailan ka magre-restock. Nandito yung practical na paraan para sa maliliit na sari-sari store na katulad ko. Marami pa rin akong nakikita na gumagawa ng simpleng paglilista ng mga benta nila kada item sa papel. Kada may bumibili, ililista nila yung item na nabili ni Suki. Sa bawat bili, sulat agad kung ano yung item at ilang peraso. Magandang gawain yung mga kasari para sa sari-sari store natin. Halimbawa sa sardinas, lagi kang may twenty pieces na stock dyan. Kung may bumili sa'yo na six pieces ngayon, sa susunod na pamimili mo, alam mo na na anim lang ang bibilin mo para bumalik sa twenty pieces yung stock mo. Hindi mo na kailangan muling bilangin lahat mula sa umpisa. So dito mga kasari, hindi naman kailangan sabay-sabay yung pag-i-inventory para hindi ka mabigatan, para hindi ka mahirapan sa dami ng ating paninda. Unahin mo yung mga fast-moving araw-araw. Kahit fifteen minutes lang, maglaan ka ng oras. Yung slow-moving, pwedeng weekly yun. Kasi minsan, konti lang naman yung nababawas sa mga slow-moving items natin. Dapat kasari by category. Ako, nagbe-base lang ako sa mga categories ni grocery. Kinokopya ko lang yon. Kasi doon din ako namimili. Tapos, dinadagdagan ko na lang ng mga items na wala sila. Kunwari, yung mga asin na di kilo, mantika na di dosena. So, yun na lang ang ina-add ko sa inventory sheet ko. Kailangan kasari, pag nag-inventory ka, ang priority nyo ay yung mga madaling mag-expired katulad ng tinapay, gatas, biskwit, juices, yung mga mismo na Coke, dapat lagi nyo yan chine-check kasi yan yung madalas mag-expired, yung mga chichirya. Para ma-push nyo agad, maibenta nyo agad bago mag-expired para hindi masayang yung puhunan nyo. So alam ko naman mga kasari, uh, hindi lahat nakakapag-inventory araw-araw dahil busy tayo sa pagbabantay, Paglo-load, pag-aasikaso sa mga suki, may bahay pa tayong inintindi, at kung ano-ano pa. Ako mismo, aminado ako, hindi ako laging consistent mag-inventory. Minsan nga, di ba, pag may pautang tayo dito sa ating sari-sari store, pati paglilista ng utang, hindi na natin nagagawa. Yun pa kayang inventory. Kaya naintindihan ko kung maraming mga kasari-sari store natin na hindi nagagawang mag-inventory. Pero kung kaya, maglaan kahit fifteen minutes per day. Hindi kailangan sabay-sabay, paunti-unti lang ang pag-i-inventory, matatapos mo rin yan. For example, mga kasari, dito sa akin, sa kategory ng alak, pinagsasama-sama ko dyan yung lahat ng alak. Isinama ko na rin yung Red Horse, Gin, Soju, Red Wine, Smirnoff at iba pa. Sinama ko na sa kategory ng alcohol. Ang total selling price ko, pag mabenta ko lahat ng stocks ng alak ko, sa ngayon, yung stock ko ngayon ha, hindi pa ako nakapamili, twenty-eight thousand eight hundred ninety-two yung alak ko. Hindi yan hula-hula, exact quantity yan ngayon. Meron akong fifteen percent markup. Ibig sabihin, ang puhunan ko doon ay twenty-five thousand one hundred twenty-three. So, ang potential na magiging tubo ko ay three thousand seven hundred sixty-nine. Kaya mga kasari, mahalaga na malinaw sa'yo ang total per category. Nakikita mo agad kung magkano yung nailabas mong puhunan sa category na to, sa item na to, at kung magkano yung tutubuin mo kapag nabenta na lahat. Nakaka-proud. Alam nyo ba na nag-umpisa lang ako sa three thousand na puhunan sa buong sari-sari store ko nung nag-start ako, pero napalago ko ito at tuloy-tuloy at hindi na naging sara-sara store. Kasi marami akong pinagdaanan bago naging stable ang sari-sari store ko. So sa three thousand, lampas-lampas na sa puhunan ko sa alak. Napalago ko talaga siya. Category pa lang yun ng alak mga kasari ha. Wala pa yung yosi, wala pa yung mga delata. Baka curious kayo paano ko namomonitor yung data or yung stocks ko dito. Gamit ko guys yung Peddler app. Pero disclaimer, hindi ito bayad na ano ha, vlog. Matagal ko nang na-install yung aking Peddler app mga kasari. Sa katunayan, ang dami kong products dito. Makikita nyo ba? May mga pictures pa yan. Talagang pinaglaanan ko ng oras na mailagay lahat dyan ng mga items sa sari-sari store ko. Sobrang tagal na nito. Ilang taon na to sa akin. Yung iba dyang slow moving, mga mura pa yung <laughs> puhunan. Hindi ko ma-share to dati kasi kinuha rin ako mag-promote ng isang app, yung Lista app. Yun, maganda rin yun guys. Yun naman ang ginagamit ko pansingil ng mga suki ko na may utang sa akin. Doon ko nilalagay lahat ng mga income ko para mag-auto-compute. So, ay, hindi ko ma-share yung Peddler kasi bawal akong mag-share ng iba bukod sa Lista app. Pero napakatagal na na. Pero ngayon, maraming nag-share din ng Peddler app kung gaano nakatulong sa kanila. Dito sa Peddler app mga kasari, kapag nag-encode ka ng product, ilalagay mo lang yung puhunan, pangalan ng produkto, description, at selling price. Pipindutin mo lang yung plus sign, tapos add one product. Meron diyang camera, picturean mo yung mismong product. Tapos ilagay mo yung product group, kung nasa alcohol, nasa seasoning. So, ilagay mo yung product name, pati yung size.
Tapos, pwede siyang mag-ano ng barcode, magbasa. Tapos, pag may bibili sa'yo, hindi mo na kailangang i-type dito. Hahanapin mo lang yung barcode ng product. Ilalagay mo lang yung camera. Pwede yan dyan. Ayan, babasahin ng camera yung barcode na yan. Tapos, ilalagay mo yung puhunan sa yung selling price mo, kung magkano. Tapos, isave mo. Makikita mo na yan dyan, napakadali na mga kasari. Medyo matrabaho lang talaga yung paglalagay ng lahat ng paninda mo dito. Pero kapag natapos mo na, madali lang sa susunod. Yan, sa umpisa, mag-e-effort ka talaga. Dito sa Peddler, may inventory feature ito. Kapag may bumili gamit ang P O S, automatic na binabawas yung quantity sa stocks mo na inilagay dito. Kapag may bagong pamili ka, pwede kang mag-add ulit ng quantity dito sa stocks mo. Pero ito ha, hindi nito kusang kinocompute yung total na puhunan mo at saka kabuo ang laman ng tindahan mo. Mano-mano pa rin ang pagtatali. Kaya ang ginagawa ko guys, gamit yung P O S, yan, nasa kategory ako ng alcohol. Ayan, pipindutin ko lang kung ilang piraso yung stocks ko dito. Ganyan lang, habang nagbibilang ako, habang nagche-check ako ng items ko, uh, pindot lang ako ng pindot hanggang matapos ko kung ilang piraso per product ko. Tapos, i-review ko, makikita mo diyan, nakalagay dyan sa mga pinagpipindot ko, seven thousand two hundred seventy. Yan yung selling price. Kasi dito, hindi nga nagko-compute ng puhunan. So, selling price, tatanggalin mo na lang dyan yung markup mo kung fifteen percent ang markup mo sa iyong mga alcohol or sa iyong mga alak. So, yan ang ginagawa ko. Nilalagay ko per category yung product sa P O S kasama yung quantity. So, ang mangyayari, mag-auto-compute yun ng total selling price ko. Para makuha ko yung puhunan, ibabawas ko yung fifteen percent markup. So, kukuha ko ng isang papel, isusulat ko sa papel yung category ng alcohol. Katulad ng binanggit ko sa inyo, yung category ko ng alak, kung magkano yung halaga ng selling price ko, ng puhunan, at saka magiging profit ko. So, ganun yung ginagawa ko, isusulat ko sa papel, tapos lilipat naman ako sa susunod na category hanggang matapos ko lahat ng category. Tapos pag gusto kong malaman yung kabuuang halaga ng laman ng sari-sari store ko, i-compute ko lahat ang total ng lahat ng category, pagsasama-samahin ko yon. Sa ganitong paraan, makikita mo yung total value ng tindahan mo, puhunan mo per category, at kung magkano yung magiging profit mo. So ayan mga katindahan, huwag nating baliwalain ang inventory. Ano po, gawin nating habit ang simpleng paglilista, consistent na quantity per item. So by category na checking, mas maganda para hindi kayo mahirapan, at i-priority nyo yung mga fast moving at mga madaling mag-expired. Sa ating mga sari-sari store, inventory is life. Kapag alam mo ang total value at puhunan mo, hindi ka na mangangapa. Alam mo kung kailan bibili, ano ang bibilhin, at kung magkano yung tubo. At higit sa lahat, alam mo na rin kung magkano na ang kabuuang laman ng sari-sari store mo. Hindi ka na magsasabing, ay baka, ay baka five hundred thousand na. Malalaman mo rin kung alin ang pinakamalaking puhunan sa mga items mo at alin kategorya ang pinakakumikita sa sari-sari store mo. Kaya kung may time ka, mag-inventory ka kasi ito yung susi para makita mo kung talagang lumalago ang tindahan mo. O baka unti-unti nang nababawasan nang hindi mo namamalayan ang paninda mo. Kung hindi mo pa ito nagagawa, simulan mo na kahit paunti-unti lang, kahit dahan-dahan lang, Dahil tandaan, hindi lang puhunan at suki ang nagpapalakas ng sari-sari store natin, kundi ang disiplina sa pagbabantay ng galaw ng paninda natin. So ngayon mga kasari, bago tayo magtapos, gusto ko muna magpasalamat at magbigay ng shoutout sa mga laging sumusuporta at nanonood ng mga vlogs ko. Mega mega shoutout kay Junada Mala. Sabi niya lagi daw siya nanonood ng vlog ko para malibang. Salamat kasari. Ayan, shoutout din sa ating mga ka-vlogger dyan, Rose and Dave Channel, Mami Julie Rohan Vlog. Subscribe din kayo sa mga channel nila. Madiskarteng Bicolana, kay Ate J B T V, L B Magsipok. Shout out kay It's Me Jens Vlog. Shout out kay Rosemer Napoles. Shout out kay Jennifer Pedroso, Teresita Reyes, Mami Peng, Success Job Channel, kay Nanay Tess T V, kay Elena Dizon, kay Danica Danica. Shout out kay Grace Reyes, Lydia Ibasitas, Elsie Rubia, Veronica Gasa, Cheryl Kapal, Jewels Vlog, Vilma Berbro, Vilma Berbo, Roslyn Lifestyle, Evelyn, Evelyn Permante, Glory Onato, Marilu Lobato, L B Magsipo. Ayan, maraming salamat sa suporta din ni Bambi Mahinay, Leonila Manahan, Criselda Tupas, Rosemin Didase, kay Vivian eight five seven Karaig, at kay Myla Lazara. Maraming maraming salamat kasari sa walang sawang suporta nyo. Ayan, ako si Liezel at ito yung episode eight ng ating Sari-Sari Store Tips. Kita-kits ulit sa susunod na episode mga kasari. Maraming salamat. Happy selling. God bless. Bye-bye.
You and me, you and me, you and me, you and me.